Ay. Kaya natin bro. Okay ng ginto. Ginto tayo. Lalim-lalim na.
Maganda sa ilalim eh. Tapos
Ang dapat kinuha ko mga kutsara doon ang pakuan sa labas. Para kaunti, wala na ito. Baon na yan.
ako lang bro, ikaw lang mag ano.
Ay, buhay abroad! Gawa kami ng pool dito.
Ah,
Car wash.
was. Dali sana ito may kasi siya man eh.
Mas mabilis pa. Palupad. Dapat sa labas, makuha natin. Station, makakabit sa gwardiya. Hapon, alas 4.
Hapon niya maganda eh.
Mainitin na pa. Alas 4, alas 5.
Alas 5 mas madali lang naman yun eh kung may
Tapos, mahiram na natin healthy. Hiramin natin healthy, hindi na.
hiramin natin bro. Hirap kung ganito. Mahirap ito kanina pa ta.
Oo, saglit lang to.
Ito ba ito?
Ano ko muna yan.
Wala, tinisan na natin. Ayan siya. Buka pala eh. Lambot na eh.
Malambot na yan dyan sa ilalim eh. Pilakihan ko lang para.
Pero naka-production ka naman yata eh.
Eh, tanker lang naman sa araw-araw eh.
Ah, isa-isa lang. Ah, okay na.
Eh, tatlong tanker ang gamit natin eh. Eh, siya muna ka.
Ang gano'n ang kaso sa
Di dati, sa ano ng 36. 36 ano, tanker sobra pa, 38.
bawas mga taon. Parang hindi na yata ito bro. Ano natin naman laking bato. May ihulog. Tibay siya. Hindi siya kagat daw.
Saka may ano pa nga ako, marami sanang ganun, no?
Ano yung
Parang
level. Gagawin pa. Doon.
5 minutes pa. 5 minutes lang ganito.
Lalim na. Ano na ito? Isang dukot sa ilalim.
Isang dukot pa.
Di man nila binabangga to eh.
Ah, layo na to. Loob na eh.
Ah.
Testing yung pole.
Ah.
Testing yung pole.
Dali lang bro.
Testing natin
Ano tayo? Tingnan muna tayo.
yung pole.
Oo. Oh, okay na.
Ito bro. Parang mababa no? Ganito lang daw?
Ay, ayan lang siguro kasi yung mababa nga.
Mababa.
Mababa nga bro. Oo. Sobrang baba.
Dagdagan uli ng kuan.
Pwede nga natin.
Oo. Tugtungan.
Dapat.
Ganito is kataas.
Oo, kahit baba. Mataas na ngayon. Na city na ngayon. 8 na ngayon eh. Dapat 9 talaga pala.
Oo.
Mababa rin yung isa na yan. 8 lang din yan.
Pakso lang din yan. Mababa rin.
Para tingnan mo, ang taas na, no?
Oo. Kasi nga, baon pa tayo eh. Dapat sinukat mo sa baon pala.
O yun yung inano ko. Sabi ko, okay na siguro.
Kinuhaan mo. Baon ka ng ganito sa pulgada.
Oo, level mata lang talaga siya, oh.
Oo.
Eh, angat mo nga, bro. Mga,
Kalahati. Yan.
pwede, oo, mga dugtong talaga yung mabaon talaga yung dugtong. Ayan, oh. Ayun, ganun.
Yan, tama na to. Ganito.
Ayun na lang, cut na lang.
Dugtungan na lang natin. Masa natin. Pero, okay na itong kwarto. Okay.
Oh, okay na yung hukay. Dugtong na lang ng
1 meter, isang baon.
1 meter.
Baon lang nito.
Oo.
Ganito na siya eh.
Ayan, yan. Okay yun, oh. Ayan, okay yan. Oh, yun, yun. Sakto talaga yan. So, 1 meter, eh,
Baklasin natin tong kuan.
kahit hindi na siguro.
Ah, pwede kung
Lagay na lang tayo ng isa.
apak kuan na lang siya no. Pakain na lang sa kuan no.
Pakasimento.
Pwede.
Balik na lang natin.
Ako na pasanin ko na. Ito lang, itabi mo na lang to bro.
Ay, tabi ko na lang dyan.
Ikaw na lang dala ng ano pa, ng prutas. At tapos na. Ayos sana eh.
Okay na sana. Guys, thank you. Medyo kuan pa kaunti. Kulang kinapos sa height yung tubo. Dagdagan namin. Dagdagan namin uli. Okay, salamat sa panonood. God bless. Pawis.